Hello ka-farmers! Gusto nyo bang patayin ang damo? O baka pati ang pananim nyo? Hala, baka maling herbicide ang gamitin nyo ha. Dapat alam nyo ang kaibahan ng selective at non-selective herbicide bago mag-spray. Hello po, ako po si John Mark Dimitilio at welcome sa Farmer's Choice Agri. Basta ani at kita, good choice starts here. Ngayon pag-usapan natin ang selective herbicide at non-selective herbicide. Selective herbicide, ito ay pangdamo lang, hindi pang crops. Ka-farmers, kung gusto nyong matanggal lang ang damo ng hindi nadadamay ang inyong palay, mais o gulay, ang sagot dyan, selective herbicide. Para lang itong sniper na tumitira ng specific pero safe ang pananim. Example dito is 2,4-D. Kayang burahin ang mga major sedges at broadleaf sa rice, tubo, mais, tira damo, iwas palpak. Pangalawa, selective or non-selective herbicide. Burado lahat, walang kawala. Ngayon, kung gusto nyo namang ubusin lahat, walang pinapalampas, ito ay para sa iyo. Ang non-selective herbicide ay parang bombahan. Lahat ng matatama na damo, damo man o pananim, patay. Madalas itong ginagamit sa land preparation o sa mga daanan ng sakahan. Example nito ang Katari glyphosate. Walang matira, burado lahat. Ngayon, alin ang dapat mong piliin? Kung gusto mong linisin ang damo ng hindi naapektuhan o apektado ang pananim mo, piliin ang selective herbicide. Kung gusto mong total wipe out lahat ng halaman, lalo na sa fallow land o sa bakanteng lote, gamitin ang non-selective herbicide. Pero ka-farmers, huwag magkamali, baka isang spray, ubos pati pananim. Ka-farmers, huwag nang magkamali sa pagpili ng herbicide. Kung gusto ninyong sigurado at dekalidad na selective at non-selective herbicides, dumaan lang dito sa Farmer's Choice Agri. Kung may tanong, comment nyo lang at magsasagot tayo dyan. At syempre, i-like, i-share at i-follow ang page natin. Hanggang sa susunod mga farmers, saludo sa inyo. Happy farming mga farmers!